Good morning mga kamigo kamiga. Nandito ako kay nanay. Umiiyak maaga pa. Umiiyak na. La, mag alas, alas otso. Umaga. Pagkain naman ito iniwan. Ha? Ano yan? Tubig. Kasi bago siya umalis, nag-ano siya, nag... Nagkita na tuloy yung shorts ko. Bago siya umalis na, nag-ano dapat siya, nay. Naglinis dapat siya. Ano ba yan si Joy? Hindi man nakakaintindi talaga si Joy. Lagi na lang pagsasabihan ay. Hindi man ako marunong nito na na yun. <laughs> Hindi ako marunong na nay. Tayo kay nanay. Mga kaamigo, good morning mga kaamigo kamiga. Nanay, iyak ng iyak kasi kanina si nanay. Iyak ng iyak si nanay. Umalis pala si Joe. Si nanay, oh. Ano ko muna yung ano kasi punasan ko yung ano ba? Si nanay. Punasan ko yung oh, ano ba ito? Si Joe kasi. Ito na, binigay ko na eh. Bigay ko sa'yo. Ayan. Yan si Nanay Marita, mag-uusap kami dalawa ngayon. Oh, malamig yan ah. Malamig. Nanay! Nanay!
Ah.
Ba't ka iyak ng iyak? Maaga pa.
Alam ko na mo ako, alam ko.
Oh, hindi, hindi ka, ano, hindi, na, ano, Jo. May, baka may pinuntahan lang si Jo. Lagay mo lang sa gilid muna. Dito mo mamaya ako nagbigay. Baka may pinuntahan si Jo. Hayaan mo na muna. Uuwi din yun. Maaga pa lang, naghihiyaw na ng iyak. Kaya bumaba ako, sinipon na. Uh, sinipon na si nanay. Sige, sikma. Sikma. Iyak ng iyak kaya, kaya sinipon. Nanay! Sige. Iyak ng iyak si nanay.
Hmm. Kaya mo na, huwag mo nang ano yan, yan. Maano din yan. Uwi din yan si Joe. Uwi din yan si Joe. Sa, di, may kasama siya ngayon?
Wala.
Siya lang mag-isa?
Hmm.
Oo, oh, uwi din yun si Joe, nanay. May dala pala akong ano, nanay. Yung ano, dala ng asawa ko yung ano, yung pizza kagabi. Tag-isa tayo. Dinala ko. Kain. Nagkain ka na ba ngayon? Ah, kumain ka. Kumain na si nanay ng ano, almusal. Dito, may pizza akong dala. Bigay ko sa'yo yung malaki. Ito yung maliit sa akin. Yung malaki sa'yo. Ah. Kay nanay pizza. Yan. Bigay ko kay nanay. Tapos sa akin din isa. Kain kami ni nanay. Mm-mm. Nang iyak kasi na. Nanay. Maayos din yan. Maayos din yan. Kain muna kami ni nanay. Ka naiyak ha? Ka naiyak. Baka mag-uwi yun sila mamaya mga ano, alas diyes. Ganun maaga yun uuwi. Kumusta man tulog mo, nanay?
Ah.
Kumusta tulog mo? Okay naman. Si Joe ba nakatulog si Joe? Natulog din. Saan si Joe natutulog?
Ah.
Saan si Joe natutulog? Andiyan. Ikaw?
Hmm. Go.
Diyan din, dalawa kayo. Mm. Dito sila natutulog sa kama. Dalawa sila ni ano ni Joe at saka si nanay. Kasi paggabi kasi, si nanay nagpapatanggal ka sa ano, sa ano ba yan, sa, dito sa wheelchair na? Sa wheelchair, tapos di inaano si nanay, si Joe, ni Joe doon sa ano, kama. Gaan. Ligo ka mamaya.
No.
Ha? Ligo ka mamaya, ha? Ha? Ligo ka mamaya bago pumalis. Puntahan. Yung damit na binigay sa'yo, nilaban ni Joe? Tuyo na, tuyo. Ah, pwede yun suot.
Tumitigil yung iyak ni nanay pag pinupuntahan ko. Mga kami, kamega. Kain ka na, ha? Sarap, nay. Sarap. Binigay ko sa kanya yung medyo malaki para ano. Oo, si nanay. Wawa naman si nanay eh.
Oh.
Maaga pa lang kasi. Maaga pa lang. <laughs>
Ano?
Mm-mm. Maaga ka siguro nagising.
Oh.
Maaga ka nagising. Ah. Kaya manok ka kagad dito.
Oh.
Kain si nanay. Kanya kasi may ano naman, may, may ano, may gulay-gulay sa ibabaw. May bell pepper, may ano na. Ang gulay-gulay. Daming ano na yun, ha? Daming mga lagay sa taas na. Tapos binigyan ko siya ng tubig. Malamig. Kasi yung tubig nila ni Joe nilagay dito. Wala, saan na, na naman kayo ni Joe nilagay? May lagayan sila ng mineral. Wala na naman yung lagayan nila. Kailangan talaga may galon, may galon. May galon. Pag, ah, nahanap ako doon sa ano, may galon doon. Kahit maliit lang na galon, no? Lagyan ng mineral ba para yung inumin lang talaga. Huwag galawin-galawin. Iba yung pang ano ni Joe. Iba yung doon sa kabila yung pang, so, pang saing niya. May galon din. Ito naman dito, panghugas-hugas ng plato. Malinis-linis dito sa may ano, nanay. Pag nag-ihi si nanay, nagtai. Uh, sino na naman nag-inom ng soft drinks dyan? Ayan, sino, ayan, may soft drinks. O, nakita ko sino nag-inom yan.
Go, go, go.
Ha?
Oh.
Oo, sino nag-inom ng Coke?
Oh. Oh.
Oo, yun nga. Sino, ikaw nag-inom ng Coke?
Yeah.
Hindi. Okay. Si Jonathan.
Mm.
Kung ayaw ko yung sinabi ng Coke, pagalitan ko si Jo. Mga kamigo, kamiga. Sabi ko sa kanya, may mga binibigay dito na mga binibili sa kanya. Pag once na may nawala dito mga binibili namin sa kanya, halimbawa, pag na, nagmamahal, hindi ko, hindi na namin sa bibigyan pag may bininta. Ganon.
Nakaraan yung binili ko na thirty piraso na ano, na uling. Nabinta daw niya. Na, yung uling. Wala na dyan yung uling, nabinta daw niya.
Oo.
Sabi ko, bakit mo binili? Sabi niya, di ba sabi mo ate, ibibenta ko yung sa uling para mayroon daw silang panggastos-gastos. Sabi ko, ay, oh, pwede. O sana nga, sabi niya, binadget-budget ko ate, nabinta daw niya. Sabi niya, kaya sabi ko, sige. So, yun daw ang ginagamit niya. Halimbawa, ano yun, bali three hundred yun, pesos. Ano pala ah? Ano pala yun? Bali one hundred fifty. No? Pero nagamitan daw niya ng ano, apat. Ganon. Tapos ngayon, ang ginagawa niya, mag-uuling pa rin siya. Binibigyan pa rin ngayon. Kung bibili ka doon, o kahit dalawang piraso, nagluluto, ganon. Kahapon di sila nagluto eh. Maaga sila kagabi natulog mga kamigo kaamiga. Umiiyak si nanay, may pinagdadaanan sila eh. Nanay, no? Ha, nga ma maaging okay yung ano, kung ano man ang problema ni Joe. Love you all. Salamat sa mga nagmamahal. Salamat sa nagmamahal. Love you, love you, love you. Di ba nanay, no? Ganda yung walang ano, wala tayong away-away, nagmamahalan tayong lahat. Di ba nanay? <laughs> Mahalan na. <laughs> Si nanay, oh. Tanggalin mo yung ano mo. Muta, nanay. May sipon ka rin pala.
Oo.
May sipon ka. Wala kahapon, wala ka naman sipon. May sipon ka. Ano mo yan sa gilid? Tapos mamaya, itapon, itatapon to mamaya. Dito mo na. Tatapon yan mamaya. Kasi hindi pa talaga si Joe nakapaglinis na naman. Daming kalat. Pag uwi ni Joe, mamaya, yung palinisin ko pag ano, ligo kay nanay. Kumikilos man si nanay. Isang kamay niya. Sinipon si nanay. Huwag ka na mag-ano nanay, ha? Huwag ka na iyak ng iyak. Ha? Huwag ka na iyak ng iyak, nanay. Anong sabi ni Joe sa'yo?
Ah.
Anong sinabi ni Joe sa'yo?
Wala.
Walang sinabi? Parang naiiyak, naiiyak yun si Joe eh.
Naulanan, naulanan ka ba kahapon?
Oo.
Naulanan ka? Ah, oh, kaya pala eh. Yung payong, ano, nagpayong ka. Pero sumilong din kayo.
Oo.
Ah. Yun nga eh, si nanay, lonely si nanay. So, huwag ka mag, ano na, ito sa, ano, pagka, ano, lonely-lonely ha. Kailangan masaya lang. Lagi, iyak ng iyak ka. Maano yun sa dibdib mo ba? Ang hirap na. Ganon, mga kamigo kami. Sinipon tuloy siya. Si Nanay Mariet. Si Marieta. Maligo ka mamaya para mabango.
Oo.
Mm-mm. Ilang araw na hindi ka nakaligo na. Isang linggo na. No? Isang linggo na. Kasi gusto namin paliguan, ayaw niya eh. Mamaya paliguan to mamaya si nanay. Babain ko rin to mamaya pag uwi ni Joe. Paliguan. Maligo ka mamaya, nanay, ha? Kasi naulanan din siya kahapon eh. Kailangan talaga maligo. Sinipon siya. Sinipon si nanay. Eh, pag nandito ako, hindi naman, hindi na siya nag-iiyak eh. Sinasabihan ko siya na, huwag ka nang iyak ng iyak, nay. Ano? Naantay si Joe. Uwi naman yung si Joe. Ganto ganyan. Di ba, nay? Sabi ko kay Joe kagabi, magtapon siyang basura. Hindi man nagtapon. Hindi natututo si Joe. Dapat lagi-lagi na, hindi na dapat sa pagsabihan, no? May kusa na lang dapat ba? Ay, lagi ko naman mga amigo-amiga pinagsasabihan, may pinagalitan ko si Joe. Sinasabihan ko siya pag wala siyang ginagawa sa gabi, pwede siya mag-ano ng ano, yung mga kalakal. Kasi malapit lang naman dito yung ano ng basurahan. No, ano ba yun? Yung tapunan ng basura, eh, yun ang gusto daw niya nung nangangalakal siya. Sabi ko, pwede ka mag-ano dyan, mga plastic-plastic dyan, yung mga ano, halimbawa, mga lata, di ba? Tapos kinabukasan, pwede niya ibenta. Magkaroon ka, magkaroon siya ng pera, o di ba? Kahit pambili-bili niya ng uling, o uling, o di kaya, kasi marami naman siyang bigas. Bili siya ng uling, tapos, yun lang, gano'n, kahit pang uling-uling lang niya, para makaluto siya. Yun. Minsan yung mga bote dito, pina, ano, tabi sa kanya, tapos pinapatimbang. Sabi niya, mura nga lang daw. O, di ba, di mura, at least mayroon, di ba? Kahit paano mayroon siyang papiso-piso, okay na yon.
Piso, makakabili na siya ng ano sa piso, kindi. Isang piraso. Kaysa sa wala. Kailangan lang talaga mga kamigo kamiga, yung dahan-dahanin lang talaga si Joe ng pagsasabihan na, pag sinasabihan naman si Joe yung ano talaga, yung ano sa kanya yung maaramdaman niya. Kasi mins, minsan kahit hindi ako naka ano sa ano sa pag-video, pagsasabihan ko yan si si Joe. Minsan nga inaano ko siya na inaano ko sa kamay eh, pa, para ma, maano matauhan siya. Tapos tatawaan ko, huwag kang tatawa kasi kailangan mong maano para mabago ka, diba? Para mabago. Yun yung ganun lang. Ano ko lang si nanay para malibang man siya, hindi siya yung bugnot na bugnot siya eh. Hindi mapakatulog, malalim, malalim. Kagabi di ka makatulog maayos, no? Hindi siya makatulog maayos. Kaya isip. Hirap na eh. Kaya, yun. Mga kamigo, kaamiga. Huwag ka na umiyak, ha? Huwag ka na umiyak. Huwag ka umiyak, uuwi yun. Ha? Uuwi yun. Kasi, pag ano, pag iyak ka ng iyak, di ba pakali yun? Uuwi yun. Baka may pinuntahan. Hayaan mo na lang si Joe muna, ha? Ha? Hayaan mo na lang si Joe. Baka nagdiskarte. Pambili ng ano, ulam. <laughs> Si nanay. Hindi nga si nanay mapatawa ngayon kasi maano nga talaga. Maano nga talaga si nanay. Mga kaamigo, kaamiga. Nanay, ano? Huwag ka na iyak. Ha? Mamaya, baka pag ano uwi ko sa bahay, iiyak ka na naman. Ha? Mga kamigo, kamiga, o si nanay, o. Oh, may sasabihin ka. Sabihin mo dito sa mga nanonood. Mm-mm. May, may gusto si nanay sabihin ba? Marunong ka pa sumulat, nay?
Hindi.
Ay, hindi. Yung ano ba yung sulat, sulat ba marunong ka rin?
Hindi.
Ay, hindi ka marunong. Pero pagbasa marunong ka. Ah, okay.
Oo.
Yung pagsulat mo, maro...
Hindi mo, mo.
Hindi. Kasi ano eh, si nanay kasi parang may gustong sabihin, di ba? Sa mga halimbawa, yung mga nanonood dyan, parang may sabihin ka. Ha? Oo.
Ay, sabihin mo sa kanila, nanay, dyan para maano nila kung ano sabihin mo.
No, wala ko, wala ko, wala ko.
Mm, an ang anak daw ni nanay, si Joe.
Hmm.
Mahal na mahal niya si Joe. Umiiyak kasi si nanay pag ano eh, umi umiiyak si Joe kasi kahapon, na, napa, naiiyak si Joe. No, naiiyak siya. Kung ano yun, Joe, may problema ka ba? Wala naman sinabi sa akin. Kaya, ano na lang, nanay, ha? Yung ano na lang, yung hayaan mo muna siya ngayon kung saan man siya nagpunta. Hayaan na lang muna natin kasi mamaya baka nag, ano siya, diskarte. Yun kaagad kasi sinasabi ni Joe, diskarte muna ako. Ganyan. Baka nangalakal yun kagabi.
Wala ko,
Ha? Oo. Nangalakal yun kagabi, nanay? O, pa, baka nagbinta ng kalakal, nanay. Nanay.
ba,
Baka nagbinta ng kalakal.
wala ko.
Mm-mm. Sige na. Huwag ka na mag-iyak, ha? Mm, si nanay, huwag ka na maglonely, ha? Okay na. Tubig. Inom ka na ng tubig. Kasi, ay nako, <laughs> ang tubig ko puno pala ito. Malamig ang inano ko sa kanya. Malamig siya para ano. Kasi bawal kasi siya sa soft drinks, mga kamigo kamiga. Lagi kong pinag-anoan talaga kay bawal talaga. Eh gusto niya ng royal. Eh ko ayaw ko. Kailangan talaga na maligo na mamaya. Ito saan ito ilagay? Ito na. Mag-ano na muna ikaw sa mga ano mo. Ito muna. Maliligo ka naman mamaya eh. Maliligo ka. Ano muna sa mga ano mo, nagmamahal. O, kamigo ka amiga. Mga nagmamahal dyan. Maraming salamat. Love you all. Saan man kayo naroroon, ingat kayo. God bless you. Oh. Ingat kayo lagi.
Ano ba na ba na?
Ingat lagi.
Wala ka, wala ko.
Oh, love you all.
Ano, ano ba?
Sa nagmamahal. Love you, love you. Ingat.
Hindi ka na.
Ingat. Okay. Love you. Mag-ano muna ako dito bago umuwi. Mag-ano ba yan? Magbawas ng ano kalat.
Magbawas ako ng kalat. Ang dami kasing kalat dito sa ano. Ayan, daming kalat mga kamigo, oh. Kalat. Daming kalat, oh. Sobra. Tapos, ayan pa. Sa baba. Sa higaan. Sa baba. Daming kalat, oh. Sobrang kalat, oh. Kailangan kong anuhan muna bago umuwi muna. Bawas-bawasan muna tong mga kalat niya. Maghugas si Joe mamaya ng plato na ha. Pagsabihan ko rin yan si Joe mamaya. Hindi talaga si Joe natututo talaga eh. Lagi na lang pagsasabihan. Parang hindi natututo si Joe. Ay, nako. Sabi ko sa kanya, Nay, magtapon siya ng basura, Nay. Hindi naman pala siya nagtapon ng basura, tinambak dun sa loob. Sarap talaga sa batukan to eh. Si Joe? Hindi naman pala nag-ano, Nay. Nay. Hindi siya nag-ano, hindi siya nag, naglinis. Sabi ko sa kanya kagabi, ano niya yung mga ano, yung mga basura. Tuloy talaga ito mamaya lang pag uwi na to. Talaga natututo to eh. Mamaya pagsabihan ko nga ito mamaya talaga. Sobrang ano talaga, kailangan talaga ng masinsinan pag-uusap. Wala naman siya, wala naman siyang ginagawa dito sa bahay. Kaya na lang mag-ano dito mamaya. Okay.
Muna kasi mamaya pag mga kapitbahay dyan, mamaya magalit. Kumain ka na ba ng ano? Itlog?
Ha?
Itlog. Hindi ka pa kumain?
Wala wala ba?
Kain ka.
Hmm.
Sige, sandali. Yung bag mo.
Dalawa lang.
Dito na lang. Ito, labahan. Yan, malinis na. Kailangan pa rin talaga na, kailangan pa talaga niya mamaya lagyan ng ano. Pero okay na, malinis na siya. Ano ko, inuna ko lang yan. Malinis na. Okay na. Itlog, kain ka itlog. Yung tubig, nandito yung tubig ha. May tubig ka pa dyan o ilaw. Saan pa ba yun? Kaya mo na tong kuhain ito.
Oh.
Ay, iayos ko muna yung ano mo. Iayos ko muna. Dali lang. Hindi kasi ako marunong eh. Okay na yan? Hindi pa. Okay na? Okay na yan?
Oo.
Oo, usog pa konti. Okay na yan?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Abot mo na to. Uwi na ako, nanay.
Ay.
Ha? Uwi na ako.